Kamusta mga ka-Frenny? Day three na tayo dito sa Seoul, Korea, kung saan magsimula tayo sa ating breakfast uli, kung saan ito'y kasama sa aming package, kung saan libre ang aming breakfast. Ay, napakasarap. Pero alam mo, Frenny, maulan dito ngayon sa Seoul, Korea. May bagyo, pero hindi sobrang naman lakas. Maulan lang siya. Pero syempre, i-enjoy mo pa rin, no? Kasi malamig yung klima. So, ay tayo sa ano, ito yung ginseng, kung saan ito yung pinagmamalaki ng Korea na sila lang ang merong ginseng sa buong mundo. Tapos after this, pero um, after this, kung saan-saan tayo pupunta. Pero ang mahal-mahal ng ginseng dito, ha. Kaya mga ka-friendly, isip tayo. Pero maganda siya sa katawan. Tapos ito naman, mga cosmetics naman. Pero syempre, matigas ang ulo ko. Hindi ako para sumama sa cosmetics, no. Naggala ako ng akin. Ayan, ito may amethyst naman. So, lumabas ako para bumili ako ng ice cream ko. Syempre, ay, hi Jungkook. Ayan. At syempre, dito kakatuwa dito kasi card na talaga ang gamit ko pag bibili ka seven eleven. Yun. Nagsolo ako, bili ako ng ice cream, kain-kain ako. And then, laro-laro ako ng mga kalapati nila ng bonggang-bongga. Kasi alam bakit? Ang sarap ng klima, ang sarap sa balat, ang sarap sa pakiramdam. Tapos, Diyos ko, mga ka-Freddy, umay na umay na kami. Do lunch namin is samgyup, kung saan mula day one hanggang ngayon day three, yun ang kinakain namin. Pero grabe, ang sarap talaga. Hindi ka magsasawa. Iba, iba talaga pag legit at authentic na samgyup dito sa Seoul, Korea. As in, ang sarap. Tapos yung mga ka-Fenny, syempre package tour nga to. So pupunta naman tayo sa kanilang Disneyland dito sa Everland. Ayan, napakalawak ng parking. Diyos ko, yung gate pa na mapupuntahan. Mag-shuttle bus ka pa sa loob going to entrance. Yan, welcome to Everland. Pero mga ka-friend, kasi hindi mo ako nasakay talaga ng mga rides. In-enjoy ko lang kayo paglakad-lakad. Tapos ang aking pinuntahan is panda. So, sa mga kita ng panda talaga. Ang cute ng mga panda, oy, mga tamad lang sila gumalaw talaga. Pero alam mo mga ka-Frenny, yung pagiging bata mo, yung inner child mo, ito na siya, oh. As in, personal na ako nakakita talaga ng panda. Thank you, Lord. At after nga, naglakad-lakad lang ako. And after, tambay tayo sa Starbucks kasi nga talagang ayoko talaga ng mga rides. Ayoko talaga, hindi ako mahilig sa theme park talaga. So, upo-upo lang tayo. So, food is life. Kain lang ng kain ng bonggang-bongga. So, ayan, habang naghihintay sa kanila, ito, tambay lang ako kung saan uupo ako. Yun lang gagawin ko. Hihintayin ko lang ang mga kaibigan ko kasi talagang ayoko talaga ng mga rides rides. Ang mga ka-friendly, pag pupunta ka sa isang bansa, no, mas okay yung ano, pag first time ko talaga, mas okay may package tour, hindi ka nalugi. Kasi grabe, grabe talaga yung pagkain, grabe yung, uh, yung pupuntahan nyo.
Ay, perfect. Yun nga lang nakakapagod, pero friendly, mai-enjoy naman ng bonggang-bongga. Kaya mga ka-friendly, kung pupunta kayo ng Seoul, Korea, puntahan nyo, puntahan nyo ito ha, yung Everland. Ito ang Disneyland ng, syempre, huwag niyo ikumpara Disneyland sa Everland, no? Maganda pa rin ang Disneyland, pero Everland, okay na rin naman kasi siya na yung theme park dito sa Seoul, Korea. Pero napakaganda. So mga ka-friendly, thank you so much. God bless you all. Momo, ito ang aking day three. Meron pa tayong day four. Momo, chup chup, ow.